guys, na ngutan kung naba na ko'y videographer. Kung mag ko mga content. So, guys, wala ko'y videographer guys. Ipakita nako sa inyo kung giyunsan na ako pag mga video nga walay videographer. Let's go! Mo guys, ako ang pag-vlog, no? Mo nang usahay, maalaan ko nga na ako'y videographer. Pero wala aragad, eh. Mo ni ang TNW 5 Face Tracking, no? Ang uban nga motion tracking device, guys, dili nila kaya ikot-ikot, guys. Limited lang yun kaayo, guys. Pero kani siya, guys, bisan pag unsang angulo, guys. 360 pa na, guys. Kaya niya na paikot-ikoton, guys. Muragog ikaw, guys. Gipaikot-ikot, -ikot, raka. Pero siya free nga kibol. O nasad na siya free fill light guys. Na na tatlo ka klase nga suga guys. So depende sa inyo kung sa inyo ang gusto nga light. Basta kay hayag pa ni sa imong kaog mao nag mao ni imong gamiton. Dili na kinahanglan nga manugo pa ka sa imong kauban kay basi on ikaw malaparuhan kay tungod sa imong kasuguan na. O aron dili na ka sigig pangutan ako sa baba ang link aron imo hadayong makita tungod kay ingon ana tika ka pinangga. Dahil na unsa makadihaday na nagyaw-yaw ang silpo mo. Murag ganiha pa mangkadiha pagdali diha Kabo na po! Sama na! Eh, nagdaparo sa! Lagi!